Hindi ko ko shit.
Huwag kang malikot.
Ay, ganon. Ano, Kuya Mark, galingan mo. Ano, natakot yung tiyan ko. Huwag mong i-ano yung tiyan ko. Ang pangit. Shit. Ah, kinakabahan ko. May anesthesia ba yan?
Walang sisigaw ah.
Masakit ba? Masakit?
Kaya mo yan.
Makunat yan.
Oo nga, eh, puro stretch mark pa. Buti na lang maliit.
Alagaan mo yan. Dapat linisan mo pala. Punasan mo ng ano.
Ano panlinis?
Ano lang, yung alcohol.
Wait.
Yan. Sumbong mo alcohol.
Ay, lagi na akong kakrap top nito. <laughs> Mapapapayat na ako! Dapat ganyan eh, oh. Mabuti naman yung tiyan ko. Dalawang bata ang nagtira. Wala, yun na yung needle ko, kalaki.
Huwag mo nang tingnan.
Ayun o, malaking needle.
Pucha, napaano ako ng bigla dito ha? Wala sa plano ko to ha?
Ano natin?
Mas maganda nga yung wala sa plano.
Ha?
Gawin natin.
Ha?
Ano gawin natin?
Ay, ganun. Hindi ko siya hawakan.
Kaya nga ipitin para hindi mo maramdaman masyado.
Ha?
Parang ano mo, meron ka ba?
Ano? Paano gagawin, sis?
Para hindi mo maramdaman masyado yung sakit.
Anong gagawin?
Hindi pa parang pantay. Huwag kang sisigaw. Ready?
Ready? One,
Ouch! Ow! Oh!
<laughs> Tapos na.
up.
<laughs> Higa ng malalim.
Ah!
Wow.
Hey!
May dugo ba?
Hindi ka naman, wala ka naman dugo.
Meron yan.
Ayun. Dinugo niya.
Wala, masakit.
Alcohol yan.
Ang ganda na.
Ilang araw mag-heal?
Yan, matagal ito.
Matagal yan.
Ganon. Parang dito or hindi naman?
Hindi.
Mas matagal dito? Oh, shucks.
Alagaan mo lang maigi.
Cotton buds, tapos ng 30 maliliit pwede na.
Okay na. Ang bilis lang.
Ano kaya?
Na parang masakit na siya.
Yan talaga, mamamaga yan.
Ba't ba ako nag... Is it? Totoo?
Siyempre, parang sa dito rin, sa tenga.
Oh no.
Natural lang naman.
Pinagpawisan ako ng biglaan. Ba't ba bigla-bigla tayo nagpaganito?
Natural.
<laughs> Mas natutuloy.
Ay, biglaan eh.
Mas maganda nga yun, natutuloy ng ano.
Madugo ba siya?
Kasi ano,
Tinamaan yung ugat. <laughs> Okay na.
Sila.
Tingin.
Yeah.
Tingin na lang ulit ako.
Madugo siya. Mataba kasi eh.
Nagkansya na.
Tawag kay ambulansya.
Ayan yung ambulansya.
Ayan. Ayun.